Yung ating mga viewers, sila magde-decide. Ano po ba, karapat dapat ba si Kuya Jens na maging member ng Kboyz?
Pag full time? Ay! Ay! Grabe! Guys, welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para lagi po updated sa aking mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan, suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at syempre ni Kalingap Rab. So ngayon guys, ay meron akong biglaang bisita dito sa bahay na hindi ko inasahan kasi sa ganitong oras ng mag-aalas 10 na yata. <laughs> Mag-aalas 10 ay meron tayong biglaang bisita at hindi ko inaasahan kasi sobrang busy nitong mga taong to and sobrang alam ko marami silang ginagawa at bilib dito guys sa mga kaibigan kong ito ay kahit na sobrang busy sila ay naggawa pa rin nilang dumaan dito sa bahay para kumustahin ako at syempre kumustahin din yung kalagayan nga ni Papa dahil naibahagi ko sa inyo guys, di ba dati yung pinagdaanan ko. So ito guys, yung mga bisita ko, rangalan ko po na mabisita ng isang sikat na Kalingap Rab at Kuya David. Ay! Nahiya po sila. <laughs> Nahiya pa yan, Kalingap Rab guys and Kuya David Vlogs. Grabe na miss.
Kulang binayad mo, bro.
Wala! Sorry, datitingan kita mamaya.
Sabi mo, di kasama mo ko.
Nag-down ka pa
Dito lang pala.
Sa kontrata.
Datitigan kita mamaya. Datitigan kita mamaya.
Sige, sige. Mamaya, ha?
Ulog, ulog, ulog yan. Ulog, ulog.
Cut.
<laughs> So ayan guys, na-miss namin yung isa't isa. Salamat bro sa pagpunta. Grabe guys, oh. Long time no see. Guys, dahil matagal nga ako din nakakasama sa team, pinunta na ako ni Boss Kalingap Rab. Ayan, siguro i-offer na ako ni Kalingap Rab. <laughs> Kaya ano ba sa tingin nyo? Tanggapin ko na ba?
Ano yung ating mga viewers, sila magde-decide. Ano po ba, karapat dapat ba si Kuya Jens na maging member ng Kboyz?
Pag full time? Ay! Ay! Grabe! Grabe!
Mga kalingap, i-comment nyo po dyan kung yes.
Comment niyo po. Siyempre, ang Kboyz dapat sumasayaw.
Grabe, guys.
Yan.
All around.
Uy, marunong.
Around.
Nagdrama.
Nagdrama.
Pa-prank, nagpa-prank din, di ba?
Oo, lahat kasi ang goal natin mapasaya ang mga viewers, pati mga tinutulungan.
Healthy din, di ba? Di ba? Malaki ang katawan.
Hindi na pwede.
Nag-gym.
Nag-gym?
Oo.
Grabe, skill lang.
Kasi syempre, dapat healthy tayo. Saka ano, tawag dyan, hindi lang sa material na bagay tayo pwede makatulong. Sa pagpapasaya, emotional.
Oo nga. Tapos, syempre dapat may spiritual ano relationship din. Grabe.
Encourage.
So, dapat nagba-Bible study.
Ay, nagbabasa tayo yan. Ayaw, nagbabasa tayo. So, check yung Bible study.
Check.
Yung malaking katawan, medyo kailangan pa natin mag-workout kasi napag-iiwanan na tayo.
Oo nga eh.
Grabe, sunod-sunod yung, ay, nakasama ka? Itong mga nakaraan, nakasama ka na ulit. Grabe yung mga picture na yung mga pag-gym. Naglaki nga guys ang katawan ni Kalingap Rab. What to dati oh?
Grabe yung shoulders niya.
Ba't bigla ka nagkasuso dyan? <laughs> Totoo to? Totoo, nang lalim mo.
Nagulat ka rin?
Grabe. Anong session nyo? Kada ano? MWF o ano?
Minsan apat, minsan lima.
Oo.
Grabe.
Hindi.
Magusok. Doon yata kayo natira.
Di syempre, bagong taon, dapat, ano natin, habulin natin yung summer.
Di, tsaka nag-blooming, ano, pag nag-gym talaga, ano?
Ma-summer na. Ay, totoo yun? Ay,
Oo, nag-gym.
Grabe.
Guys.
grabe.
Yeah. Uy, 1 point.
1 point, 1 point.
Ay, baka gusto mo lang makasali, kaya sinasabi mo yan.
Woo! Guys, makakasali na yata ako sa Kboyz talaga. Makapag full time na ako. Hindi, seryoso, ang ganda, no? Di kasi ano nga yung mga Kalinga partner, sabi ko, oh, parang nagbata ang mga itsura ng mga nag-gym.
<laughs> Siya baga?
Si Kuya Jill, baga naglaki din.
Naglaki din ano?
Dati payatat ba gayon?
Mas Gilo.
Nataraba pati.
Oo.
Naganda ang katawan.
Ata, nagpayat.
Si Edo, naglalaki na rin.
Oh, si Edu. May shoulders na yung si Edu.
Grabe. Grabe guys, Kalingap Edu.
Ano pa lang, bro, 3 months pa lang kami. Di ba, alos 3 months pa lang, no?
Grabe.
Halos. Oo.
3 months, 3 to 4, mga ganun.
Grabe, medyo natigil ka na nung nagpa-Davao ka bro, ano?
Oo, parang 5 days yun.
Pero habol, habol, habol ka ulit.
Mahabol nga ako eh, sakit pa nga.
Yan guys. Guys, malapit na natin din yung maabot. Pag nagsama na ako ulit sa Kalingap, mag-gym na rin tayo.
Oo, saka kailangan mo rin, di ba?
Oo.
Oo, para healthy living.
Para healthy living.
Healthy living tayo.
Magbabawas din ng taba ay kasi advice na rin ng ano, fatty liver daw kasi.
Oo.
Tapos, so, ayan guys, ino-offer na talaga ako ni Kalingap Rab
Kailangan mo na sumama, bro.
Oy!
guys. Guys, I comment nyo guys.
Dapat, bibigyan kita ng deadline.
Oy!
Ay!
Oy!
<laughs> The pressure yan!
May deadline!
May deadline ka dapat. Ano ngayon, bro? January?
January.
Dapat sa katapusan ng January. Ay, grabe!
Dapat may decision na?
May decision? Hindi, dapat mag-report ka na.
Ah! Ay, mag-report na? Ay, guys!
Extend yan Valentine's.
Bro, maganda.
<laughs>
Parang, Papa, mamaya, ma-exercise tayo, Papa. <laughs> Ma-therapy tayo mamaya.
<laughs>
Bro, araw-araw, oras-oras.
Therapy mo na yung araw-araw ano para bumalik ka na.
<laughs> Para magbilis gumalik.
Oo. Balik ka na.
Grabe guys, narinig nyo guys, ha, kay Kalingap Rab mismo nang galing. Binibigyan tayo hanggang katapusan ng January.
Uy!
Grabe.
Oo, kasi dalawa kayo ni Junel ay nag-uunahan.
Ngayon lang yan.
<laughs> Isa lang ang makukuha.
<laughs> May balak na din magpano dito mag-uwi.
Shoutout kay Kuya Nel.
Kuya Nel.
Kuya Nel, umuwi ka na rin.
<laughs> Uwi ka na rin.
Partner kayo ni Jens, so ma-scout kayo.
Ay, grabe. Oo
Ay,
Ay, grabe.
nga, oo nga.
oo.
Tara bro, kailangan natin bro, halugugin ang bawat kanto ng Daet. Ng Camarines Norte.
Halugugin niyo ang Mangcruz.
Ang Cruz.
Baka Kuya Nel, puro Mangcruz lang ha.
<laughs> Pang Grabe.
Dito tayo sa Purok Uno. Purok Dos.
Grabe na pressure ako dun ha. Pero guys, ito na yung hinihintay natin na, tawag doon? Ang tawag doon? Break.
Opportunity.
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 Kasi ito talaga yung reason talaga kung ba't ako nag-resign eh.
Sabi daw baga, pag may opportunity, may risk.
Hindi.
Grabe. Oy!
Hindi, pag may opportunity, mayroong sacrifice.
May risk.
Ah.
Ay.
Ano kaya guys?
<laughs> Napaisip si Kuya Jen.
Guys, i-comment nyo na sa baba.
Oh.
Ano? Ano, i-comment. Di ba nasa kanilang mga kamay din eh. Nasa kanilang mga kamay eh.
Nasa kanila kung ano pwede.
Kung pwede, kung qualified ba ako.
Oh, bawal mag-delete ha.
Oy, wala magdi-delete.
Bawal mag-delete ng comment. <laughs>
<laughs>
Guys, ilagay nyo sa comment kung qualified ba akong maging full-time Kboyz. Ay, grabe.
Di ka na reactor no.
Di na reactor. Bago na naman to, guys.
Magbabay ka na kina Sir July.
Gusto ko pong humingi Ng permiso sa mga Kalingap Reactors. Magpo-full time na po ako sa Kboyz. Ayan na po si Boss.
Kung may naapektuhan ka, wag ako. May naapektuhan.
Oh, kung may mga naapektuhan pong mga reactors, mga na-offend ko na mga co-reactors ko, pasensya na po kayo.
Na-offend. Pero
Magpo-full time na po ako. Malaya, malaya na po kayo ulit.
Wala na po kayong kaaway.
Wala na po kayong kaawgaw.
Wala na kayong kaagaw.
Sorry po. Pero yun, maraming maraming salamat po sa lahat po ng co-reactors ko. So i-welcome na po nila ako sa January, sa February. Ayan, sa February.
Nagpaalam ka sa grupo mo, kay Sir July.
<laughs> Joke lang po, joke lang. <laughs> Hindi, ayan po, abangan niyo po ang pag-full time ko bilang isang Kboyz. Ay, grabe. May pa-welcome party pag mga ganyan.
Oh, ikaw mapakain.
May pa-welcome.
Mga task, mga ganyan.
Ah, ako nga na mapakain? Grabe guys. Guys, abangan nyo. Mag-unite ulit ang Kboyz. Ay, malapit. Inaabangan nila yan.
Wala kang anong sayaw, sayang.
Ay, oo nga.
Sayaw?
Ay, kasagsagan yun. Ay, kasagsagan yun.
Ay, kasagsagan.
Kasagsagan yun. Oo nga, kasagsagan yun. Nakauwi na kami nung galing hospital.
Kaya mamasayaw tayo ulit, kasama ko lang.
Nung ano yun?
Tagal na rin pala.
Ano to? November 20 ano to eh?
One month na.
More than.
Oo, kasi December 16 yung ano.
Magto 2 months na. Ano yan, November 29?
Oo ba? November.
Oo, yung bago magkasal ni Ian.
Bago pa yung kasal ni Ian.
Ay, oo nga.
So, ayun guys, at maraming maraming salamat. Gusto ko magpasalamat kay Boss Kalingap Rab sa opportunity na ibibigay niya sa akin na grabe guys, nawalan man ako ng trabaho pero may nagbukas na bagong oportunidad.
Bagong pinto.
Bagong pinto ng oportunidad para sa amin, mga maliliit na subscriber. Ayan.
Wow!
<laughs> Grabe ay.
Nahiya yung subscriber ko na sa
Ganun, ganun, Mga maliliit na subscriber lang po kami na willing tumulong kay Kalingap Rab.
Grabe. Sa silver plate natin dyan.
Ay, oo nga pala, di ko pa na bubuksan yun. So, sa ngayon, okay lang bro, magre-reaction muna ako.
Oo.
Oo.
Magre-reaction muna ako. Hanggat habang nandito pa ako, nag-aalaga, nagbabantay kay Papa. So, yun na po. Maraming salamat.
Sa'yo naman yan.
Maraming salamat bro sa pagpunta.
Bro, salamat.
Maraming maraming salamat. Grabe guys. Oh, macho na ni Kalingap Rab, at ni kay David. So, sunod tayo naman ng kapamacho. Ayan, maraming salamat guys and God bless. Bye.